Hello, hello mga friendships! Nakapagkape na ba kayo? Kung hindi pa, tara, samahan niyo ako, timpla tayo ng kape. Eto nga pala yung paborito kong kape. Ito yung Glutalipo Carb Control Creamy Latte. Ang sarap nito mga friendship, tapos yung aroma nito, alam mo yung kapeng-kape talaga. At saka isa pa, napakaganda ng benefits. Approve nga pala to para sa mga nagke-keto diet at lalo na sa mga gustong mag-diet pero hindi masimulan dahil laging gutom kagaya ko. So habang hinihintay kong uminit yung tubig, sasabihin ko sa inyo yung mga ingredients nito. Meron itong non-dairy creamer, instant coffee powder, moringa flakes, psyllium husk, inulin fiber, stevia, glutathione, collagen, L-carnitine, Garcinia cambogia, barley grass, green tea, grapeseed extract, mangosteen, goji berry, buah merah, tongkat ali, probiotics, and slim biome. Ang claim po ng product na ito ay appetite suppressant or yung mawawala ng gana sa pagkain, which is very true. Ininom ko muna to ng mga ilang araw bago gumawa ako ng review at napatunayan ko na sobrang ganda. Ito yung the best na suppressant na natry ko. Napakalaking tulong nitong Glutalipo Carb Control para sa mga gustong mag-diet na kagaya ko. Gustong magbawas ba ng timbang pero ang hirap kasi alam mo yun, laging gutom. Sa mga nagda-diet dyan, lagi din ba kayong gutom? Parang ako. Try ako ng try ng mga iba't ibang produkto na makakapag-suppress ba ng appetite ko. Meron na akong ininom na tea, meron pa ngang capsule, meron juice. Lahat yun ang kiniklaim appetite suppressant pero hindi, ganun pa din, lagi pa rin akong gutom. Pero itong Glutalipo ay Carb Control, unang beses ko pa lang siya na nainom, naramdaman ko na yung effect sa akin. Yung nakakakalahati pa lang ako, yung isang mug na iniinom ko, nakakalahati ko pa lang siya, pero feeling ko busog na busog na ako. Tapos mga ilang oras yung nakalipas, usually naghahanap ako ng makakain kasi nagugutom talaga ako. Kunwari nag-lunch ako ng 12, mga 3:30, 4, gutom na ako. Pero simula nung uminom ako nitong carb control, hindi ako naghahanap ng snacks. The best talaga. Pero syempre, para pumayat ako, kailangan ko itong sabayan ng exercise. Kaya ipupush ko na rin yung pag-exercise kasi ngayon hindi na ako nahihirapan na mag-diet, yung mag-suppress ng appetite dahil meron na akong Glutalipo Carb Control. Meron ako iba-ibang flavor. Ang sarap. Ang pinaka-paborito ko talaga yung vanilla pero nainom ko na yon kanina kaya ngayong hapon eto naman creamy latte. Masarap din. Sa kapag inaamoy ko, hindi siya parang Alam mo yun, yung mga ingredients na binasa ko kanina, parang wala naman siya doon, parang coffee. Ang sarap niya talaga. Kaway-kaway nga pala dyan sa mga gustong mag-diet na hindi masimulan dahil laging gutom kagaya ko. Ilalagay ko to sa yellow basket. Check out nyo na kasi pag na-try nyo to, sigurado aabangan nyo mag-sale at lagi kayong mag-check out. Iba-iba nga palang flavor nito. Merong tropical lychee, merong creamy latte at ang paborito ko na vanilla.